Hello, mga katropa! <laughs> Iyon na. Welcome to my channel. Ngayon, mga katropa, tapos na yung ano eh, pagbubong, paglatag ng yero. Ngayon, ano pala to, ang lalasunin. Lalasunin ng suka para pangpatanggal ng galvanize. Yan, mga katropa. Pahiran muna to ng ano, ng suka ba, yung bagong yero. Yan. Ito siya, mga katropa, oh. <laughs> Yan, mga katropa, oh. <laughs> Suka, oh. Tsaka may asin. Yan. Itong mga bago lang, mga katropa, ang papahiran. So, yan, oh. Tapos na eh. Yan. Lahat yan, ano, pahiran ng suka yung mga bago. Ayan na. Timplahin na. <laughs> Timplahin ng suka. Jesus.
May kunting asin.
Aha, asin. Parang nangangamoy paksiw, ah.
Kunting asin. May buras.
Jesus. Halo-halo man. Walang ano ba, no? Walang ano, sukat-sukat, no, wala, no?
Estimate lang ba?
Ay, estimate lang, no? Para
Ito na, mga katropa. Mag-uumpisa na.
Pangpatanggal ng galvanize.
Up.
Isus. Isus. Para pangpakapit din ng pintura yun, di ba yun?
Pang-alis ng galvanize.
Para kumapit yung pintura. Maganda. Yan, mga katropa, sa mga hindi pa dyan nakakaalam ba, Yan ang gawin nyo.
Malugod namin pinapaalam sa inyo <laughs>
Aha, malugod ah. <laughs>
na ito ang mabisang pang-alis ng galvanize. Hindi pwedeng pinturahan agad.
Hindi agad pinturahan yung yero. Dapat
Lalason.
tanggalin muna yung ano, galvanize, no? Kasi bakit ba pag diretso? Ano mangyari?
Hindi dumidikit ang pintura.
Ah, hindi dumidikit ang pintura.
Mabilis matanggal.
Ganun ba? Eh, maganda. <clears throat> Suka lang. Suka lang, pwede na.
Suka lang.
Ah, magaling talaga. Isus. Pero pag tuyo niyan, pwede nang ano yan, ano, pwede nang pinturahan.
Makikita mo ito ba? Pag, di ba, kuwan ito eh, parang babubbles.
Ah, yung babubbles.
So, yung parang
Matanggal yung
kukuha niyan eh. Yung parang gaganon-ganon yan.
parang bubula.
Yung bubula ng kunti. Ayun, ang galvanize yun.
Pero bukas, pwede nang pinturahan, ganun.
Oo, pwede na ito. Mamaya nga lang, mga hapon. Kukuha na nito, eh, alsa na yung one.
Alsa na.
Galvanize.
Okay pala, ano? Ayos pala eh. Yan mga katropa. Lahat yan nalagyan. Yung mga bago lang, yung mga bago. Mga bago yan. Nuloyan na.
Yung anak niya ba na yung kuwan, nakarami na ng asawa?
Ah, andyan.
Andiyan, pre. Bago na naman asawa.
Bago. Iba naman.
Galing, oh.
Swertihon man. Jesus. Bili tayo ng ano. Kulang pa ng kalahati. Bibili na ka pintura pa no?
Sabihan mo din ba rin?
Ah?
Sabihan mo na.
Oo, sabihan ko.
Ano sabi?
Wala pa, di pa sinabihan.
Ha?
Di pa sinabihan.
Sama mo na pintura mo.
Oo nga, sama ng pintura.
Kung ano sabi, kung isama niya yung plywood, eh.
Isama natin.
Ikuha natin yung listahan. Tingnan natin muna.
Andun sa kanyang listahan, di ba?
Ikuha natin. Ikuha natin sigurado.
Okay, sige.
Kasi baka yung plywood.
Okay.
Kasi dito daw kay Alan, meron.
Ha?
May pinapapalitan si Alan.
Meron?
Kwarto niya.
Yan, mga katropa. <laughs> Ganoon lang, mga katropa. Pagbago ang yero, pahiran natin ng suka para matanggal yung galvanize. Para talagang kumapit yung pintura. Yun ang gagawin natin. Yun. <laughs> Hindi pala ano, basta-basta pag bago, hindi pala basta-basta pinturahan agad. Lasunan pa ng suka. Yun, mga katropa.